Hello mga T! Tara, samahan nyo kaming gumala ng aking kapatid. Last year nung autumn pa nga tong video na to. Sayang naman yung video tsaka yung moment namin kaya ia-upload ko pa rin. May nakita nga kami ditong magandang ginkgo tree kaya sabi ko videohan niya na muna ako. Fast forward nga, dito kami ngayon sa Book Off. Nagtingin-tingin lang kami dyan ng mga bagay na mabibili. Maya-maya nga tinawag ako ng kapatid ko at tinatanong niya kung bagay daw ba sa kanya tong boots. Sabi ko nga sa kanya hindi eh, para hindi magpabili.
Char!
Inorderan ko na kasi siya sa online. Kung pupunta nga kayo sa Japan, I recommend na bumisita kayo sa mga ukay dito.
Dahil
Dahil sobrang mura at bago pa nga ng mga damit nila. Marami ka ring makikitang branded dito na mga damit. Kagaya nitong jacket na to na Gap.
damit, meron
Meron ding Zara. At kung ano-ano pa. May nabili nga akong jacket sa ukay pero hindi ko na nga na video.
forward,
Forward, dito nga kami sa Daiso nagbabayad. Budol na naman nga ako ni Miyuki. Kung nga sa Japan, ikaw na magpa-punch ng sarili mong binili.
pinili,
Nakita ko nga sa inyo, camera nga yan. At dahil wala nga dun yung gusto ni Miyuki, lilipat kami ng ibang mall.
nagulat,
Nga ako sa kanya dyan kasi ginugulat niya yung mga kalapati. Yung mga kalapati nga pala dito, bawal yan hulihin.
di,
Sa mga first time na pupunta pa lang dito sa Japan, baka nga magulat at matakot din kayo dito.
at hin, pan,
Nung first time ko kasi natakot ako dyan.
pas,
Forward, nakarating na nga kami dito sa mall. Daanan nga namin tong Doctor Stretch. Parang gusto ko nga pumunta dahil ang sakit-sakit na ng likod ko.
ko,
Pero kasi baka lalong sumakit. Char! Kakadaldal ko, dito na nga pala kami sa Patties. Dito ka nga pala makakabili ng mga cute stuff.
dis, at,
Kung naghahanap ka nga ng mga cute na pencil case, ballpen, ng mga stationery, iba pa.
bags, at,
Dito mo nga lahat yan matatagpuan. Dahil nga niloloko ko siya na wala akong regalo sa birthday niya.
dahil,
Sabi niya pencil case na lang daw.
niya, o,
Akala nyo makakamura ako, diba? Pero medyo pricey nga pala yung mga pencil case dito. Dahil nga sa sobrang lito niya, hinayaan ko na muna siya mamili dyan. Kita nga rin pala ako dito lalagyan ng mga cellphone. Ang cute pero pricey pa din. Kung napansin nyo nga, yung bag ni Miyuki. Ito nga rin pala siya binili ng Kuya Paulo niya.
ki,
Three years na nga yung nakalipas pero maganda pa rin yung bag.
niya, kaya, niya,
Kaya worth it naman yung price. Sa pag-ikot ko nga nakita ko tong calculator na napakaliit. Sobrang cute nga. Gusto ko sanang bumili kaya lang naalala ko hindi na pala ako estudyante.
eh,
Dito ka rin pala makakabili ng mga ballpen na napaka-cute at mga lapis.
te, at, las,
Alala ko nga dati dito lahat napupunta yung pera ko.
ko,
After thirty minutes nakapili na nga tong kapatid.
ko,
Luloko ko nga siya dyan eh. Sabi ko bibilang ko na lang siya sa Divisoria. Pati ba naman kasi pencil case dito may brand.
char, nis, kat,
Easy daw yung tatak niyan. Tapos nga namin doon bumili, dumiretso kami dito sa McDo dahil nagugutom na raw siya. Nga sana itry tong frap nila.
sa,
Kaya lang ubos na daw yung chocolate. Share ko nga lang sa inyo, dito rin pala ako nagtrabaho dati.
at,
Ito nga yung first part-time ko.
si,
Chika ko na nga lang sa inyo next time ha.
dahil,
Dahil gutom na nga tong kapatid ko, tingnan nyo, bago mag-itadakimasu, kukuha na sana. Pauwi na nga kami nito nung may nadaanan kaming bahay.
hay,
Grabe, nagulat nga ako dahil may koi fish yung bahay nila. Oh. First time ko nga lang kasi makakita ng ganyan, kaya vinideo ko na din.
first,
I hope you enjoyed this vlog. Thank you for watching. それじゃあ、またね。Bye bye!